Hey guys! Welcome to my channel. Halika kayo, guys. Magbubunot tayo ng halaman ng lola ko.
Hindi kaya magalit ang lola mo dyan?
Lima ang bubunutin ko.
Baka gusto mo nang sirain yung bulaklak ng lola mo.
Hindi, sir, kasi nag-vlog kami.
Ay, for the vlog only. Oh, ang dami na. Tama na yan. Daming bulaklak ni Luan. Kanino mo gustong ibigay ang pinipitas mo?
Rara.
Kay Lola?
Rara!
Ah, kay Rara. Best friend mo si Rara?
Classmate.
Ah, classmate.
Ano?
Classmate, best friend. Okay na, may pambigay na siya. O, magbabay ka na. Nakapitas ka na ng halaman.
Bye!